Sakit ng ulo ko. Kanina nag-post ako. 'Di ba nag-resign na si Martin Romualdez? Nag-resign pa si Elizaldy Co. Ngayon sabi ko, nag-resign na yung dalawa. Kailan naman magre-resign sina Jinggoy, Joel, si Chiz, at saka si Sara Duterte? Kasi may usapin mga korupsyon yung mga yan eh. So kung delikadesa pag-usapan, dapat mag-resign din sila dahil napagbibintangan silang korap. Ngayon may sumagot, eto. Unahin daw sina Tamba. Eh putang ina, nag-resign na sila, di ba? Ang bobo. Nung sinagot ko, ako daw walang utak. Okay lang ng mga DDS nito, pinasasakit ang ulo ko eh. Paano pagre-resign ninyo? Resign na. Abay, bobo. Tarantado. Walang utak. Palibhasa, demonyo ang sinusuportahan ninyo. <laughs>